Isinailalim na sa state of calamity ang lungsod ng Zamboanga bunsod ng matinding epekto ng El Niño phenomenon. Ito ang kinumpirma ni Zamboanga City Disaster Risk Reduction Management Chief Dr. Elmer Apolinario sa panayam ng RMN Zamboanga. Ani Apolinario, dahil sa nararanasang matinding tagtuyot, apektado na ang supply ng tubig sa buong lungsod kung saan nauna nang nagpatupad ng water rationing ang Zamboanga City Water District at sa kasalukuyan ay lalo pa umanong bumaba ang level sa water intake at may ilang lugar na rin ang nakakaranas ng walang tubig kung kaya tumutulong na rin ang CDRRMO sa pagbibigay ng tubig gamit ang kanilang mga water tanker. Matindi na rin umano ang epekto ng tag-init sa sektor ng agrikultura maging sa mga fisher folks. At bagamat may mga ginagawang interbensyon ang pamahalaang lokal ng Zamboanga, ngunit sa posibleng paglala ng sitwasyon ay kakailanganin rin ang malaking pondo para sa pagbibigay ng ayuda sa mga apektado. Ayon kay Apolinario, sa pamamagitan ng pagdeklara ng state of calamity, maaari nang gamitin ng mga barangay ang kanilang mga calamity funds maging ng pamahalaang lokal upang matugunan ang pangangailangan ng mga Zamboangueño sa patuloy na paglala ng epekto ng El Niño phenomenon. Kasama niyo sa DXRZ RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak RMN.